So, hi guys! Ayan, pinasok ko siya dito dahil sobrang init sa labas po. Kaya, ayan, nakaitlog siya sa cave guys. Diyan siya nakaitlog. Kasi hindi siya na nakaitlog doon sa pinag-itlogan niya sa ano. Ayan, tinutuka. Ala, huwag. Ayan. Binigyan ko siya ng tubig. Ayan, natapon niya yung tubig. Ayan, tinutuka niya yung itlog niya. Kanina ang ingay niya. Kaya pala siya ang iingay kasi nakaitlog na pala siya dyan. <laughs> Kasi pag doon kasi sa labas guys, naku, sobrang init. Kawawa talaga siya guys. Kaya ilagay ko muna siya sa lagayan namin ng pusa. Ayan, lagayan namin yan ng pusa. Hindi naman namin siya eh kinukulong pag ano. Gamitin lang namin yan pag pupunta ng ano, magpa-doktor. Ayan, pa-check up sa kanya. Ayan. Kaya yan, nakaitlog siya sa loob guys. Kaya ang ingay niya kanina, nakaitlog siya. Ayan. Gusto na niyang lumabas. Ay, mamaya-maya pa kasi sobrang init. Kawawa. Baka magsipon siya or magkasakit. Kawawa, di ba? Ayan. Araw-araw pa din yan siya ng itlog guys. Pagbusog lang siya, binusog lang namin siya. Busugin lang namin, bigyan namin kahit ano-ano pagkain namin na ibibigay, mga gulay-gulay. Ayan. Gusto niya niyang lumabas. <laughs> Gusto na niyang lumabas guys. Nakaitlog na siya. Natapon yung tubig niya oh, na nilagay ko. Nakaitlog siya. Kasi pinasok ko siya kanina mga around 10 a.m. guys. Kasi sobrang ng init. Alas 9 nga. Para ba siyang na ano, ang iingay niya tapos nakabuka lagi yung bunganga ba niya. Diba? So naiinitan siya kaya pinasok ko siya ng maaga. O, anong oras na? Alas 2 na. So, nandiyan na siya nakaitlog. Hindi ko na siya pinalabas doon sa ano, sa pot ng halaman doon kung saan siya nangingitlog. So, diyan na lang siya nakaitlog. So, say hi. So, thank you for watching guys. Thank you so much. Yan po ang update ng aking chicken. Thank you very much. I love you all. Bye.